Ating napakagaling na political leader, ang Speaker ng House of Representatives, Speaker Martin Romualdez. Sana, sana daw madagdagan yung budget ng uh, Department of Education, uh, Mister Speaker. Nangako na po si Speaker at ang Chairman ng Appropriations.
Ang budget ng Pilipinas ay hawak lang ng dalawang tao. Hawak lang siya ni Congressman Zaldy Co at ni Congressman Martin Romualdez. Yan ang katotohanan.
Bagong Pilipinas!
Oh, bakit pa tayo mag-question and answer dito para atakihin niyo ako? Eh, ang masusunod lang naman sa budget, dalawang tao lang.
Mao nang tawag sila, now kwarta. Girl.
Palagay ko, gutom na rin kayo. Eh! Eh!
Madam Vice President, it seems that there's this great uh, plan against you talaga to destroy you.
Narinig din namin na merong defunding, narinig din namin na posibleng piso lang ang ibigay na budget sa Office of the Vice President. Handa kami, handa ako sa Office of the Vice President na magtrabaho kahit walang budget.
Masasabi ko sa mga katulad ninyo na alam mo yung feeling na hindi ka maaabot, yung feeling na ang layo-layo mo tapos
narinig namin na si O V P pupunta dito.
Nakatanggap ng wheelchair mula sa tanggapan ng pangalawang Pangulo sa pamamagitan ng Bicol Satellite Office ang sixty-three years old na si Tatay Edgar.
Uh, maraming salamat po na nagkaroon ng office dito sa Bicol. Marami pa ang matulungan nyo.
Sa kabuuan, isang daan ng mga wheelchair na ipinamahagi sa Albay, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Masbate at Sorsogon. Habang nasa one thousand seventy naman ang bilang ng mga wheelchair na ipinamahagi sa buong bansa sa pamamagitan ng mga satellite offices at dalawang extension offices. Tinungo ng O V P Southern Mindanao ang Barangay Lipol sa Balut Island, Sarangani, Davao Occidental.
Kwento ng mga bangkero, delikado at maalon sa pupuntahan namin. Ngunit hindi po ito hadlang upang magbigay ng tulong sa mga bata dito sa Balut Island.
Mahigit isang libong katao na ang natulungan ng opisina. Isa na rito ang one hundred four years old na si Lola Isidra Salvador ng Barangay eighty-five Zone seven sa Tondo, Maynila.
Papasalamat ako sa mga tulong nila.
Pakirating po.
Ma'am, problema niya.
Mahal ko siya.
Noong buwan ng Marso, naitala ang ika one milyon na pasahero sa libreng sakay program ng Office of the Vice President upang masiguro ang kaligtasan ng bawat pasaherong sasakay sa O V P bus. Mayroong closed-circuit television o C C T V ang loob ng bus. Maliban sa mga pasahero, naging daan din ang programa upang makapagbigay ng trabaho sa mga nangangailangan.